J M, makakabalik ka na sa loob ng bahay.
Yeah. Wait for me.
Uy!
Jazz, sa pananatili mo sa aking bahay, nasubok ang tatag ng iyong puso, ang pagkilala mo sa iyong sarili, at ang kapasidad mong umunawa, matuto at magmahal. Hiling ko na ang lahat ng ito ay magbigay din sana sa iyo ng leksyong mas magpapatibay sa iyong pagkatao. Panoorin mo ang pabaon ko para sa iyo.
I'm Jazz, ang optimistic ate ng Dumaguete.
Jazz, sa pagdating mo sa aking tahanan, bitbit mo ang iyong pusong matapang, mapagmahal at puno ng pag-asa.
Three of the most important people sa life ko noon, um, they had cancer. I've been taking care of people <laughs> all my life.
And with your optimistic heart, naging matibay kang sandigan ng iyong bagong kapamilya. At sa iyong paglabas, naway maging sandata mo ang mga aral at alaala na iyong naipon dito sa aking tahanan.
Dito ko lang na-realize, kuya, na I forgive people easily, pero when it comes to myself, I'm so hard. Dito ko na-realize na it feels so much better to apologize to yourself and to forgive yourself. Babaunin ko talaga yun.
May your courageous and hopeful heart guide you towards your dreams. Ang aking optimistic ate, Jazz.